Ilang beses niyang nagri-ring ang cellphone ni Angeline, pero hindi pa rin niya sinasagot iyon. Nakatingin lang siya sa screen. Hindi nakaregister ang pangalan ng caller niya. Bakit ayaw mong sagutin ang cellphone mo? Nagtatakang tanong ng office mate niyang si Lily. HR staff ito sa bangko na pinagtatrabahuhan niya. Nagtatanghalian sila noon sa kantin. Ito ang pinakamalapit sa kanya at alam ito ang lahat ng tungkol sa buhay niya. Ay nako, wala lang magawa yan sa buhay niya. Hindi ko naman kilala ang number eh. Naiiritang wika niya habang iwinawagayway ang kanyang cellphone. Ano ka ba? Malay mo si Logan yan. Tumaas ang isang kilay niya. Si Logan? Lily, nakalimutan na niyang napag-usapan namin. Hindi na nga ako umaasa na bibigyan namin ng sorpresa ang daddy sa birthday niya eh. Nakasimangot na sabi niya. Akin na nga yan. Anito sabay agaw ng cellphone niya na nagri-ring pa rin. Sinagot nito ang cellphone niya. Hello, sino to? Kunot noong tanong ni Lily. Logan, malakas na sabi nito kaya napatingin sa kanila ang iba pang opisina niya. Kumabog agad ang dibdib niya nang marinig ang pangalang binanggit ni Lily. Inagaw niya ang cellphone dito. Sir, mabilis na sagot niya. Napatingin siya kay Lily na binigyan siya ng isang I told you so look. Angeline, yes sir, kumusta po? Sabi niya na pinapakalma ang boses. I'm fine. Kararating ko lang from Singapore ngayon. I'm at the airport. Just waiting for my baggages. Ah, ang tanging nasabi niya. Pwede ba tayong magkita ngayon? Napaawang ang bibig niya. As in ngayon na sir? Gulat niyang tanong. Kung pwede sana. Hindi ko na kasi ito pwedeng ipagpabukas pa. This is about the house you're talking. Sure sir, mabilis na sagot niya. Saan niyo po gusto na magkita tayo? Ganito na lang, ipasusundo na lang kita sa company driver namin at magkita na lang tayo sa isang restaurant sa Pasig. Is that okay with you? Okay lang sa akin, sir. Walang problema. Be ready at around 3 o'clock, sabi nito. Salamat po, sir, sabi niya. Pagkatapos ng pag-uusap nila ni Logan ay nagpaalam kagad siya sa boss niya na mag-half day. Naiintindihan naman siya ng kanyang boss dahil alam din nito ang dilema niya. Pagkaraan ng mahigit 2 oras ay dumating na ang company driver na inutusan ni Logan. Dinala siya nito sa restaurant na sinabi ni Logan. Pagdating niya sa lugar ay naroon na ito. May kasama rin itong driver nito. Pagkatapos ay iniwan na sila ng dalawang driver. Gamit ng mga ito ang kotseng sinakyan nito at naiwan sa kanilang ginamit na sasakyan ni Logan. For you, nakangiting sabi nito at inabot sa kanya ang isang malaking paper bag ng isang mamahaling brand ng bag. Nagpalipat-lipat ang tingin niya rito sa paper bag. Para sa akin, sir? Hindi makapaniwalang tanong niya na itinuro pa ang sarili. Napangiti ito sa reaksyon niya. Tumango ito. I bought it in Singapore. Naisip kita nang makita ko ang bag na yan. Hindi pa rin niya inaabot ang paper bag at pilit niyang inaalala ang unang beses nagkita sila. Kung ano ba ang bag na gamit niya at biglang naisipan nitong pasalubungan siya. Naalala lang niyang hindi naman masyadong luma ang bag na gamit niya noon.
Tumingin siya rito. Nakakahiya namang tanggapin yan. Bakit naman? Dahil ako na nga ang nangiistorbo sa'yo. Ako pa ang binigyan mo ng pasalubong. Sinong may sabing nangiistorbo ang ginawa mo? Ako, mabilis na sagot niya. Napangiti ito. Alam kong busy ka pero binibigyan mo pa rin ako ng time sa request ko. Dahil yun naman ang sabi ko sa'yo, di ba? Come on, take this. Kapag ko na sabi nito, kinuha nito ang kamay niya at inilipat doon ang paper bag. Wala siyang nagawa kundi kunin ang paper bag. Salamat, mahinang sabi niya. Pati tuloy ako naambunan ng pasalubong. Idinaan na lamang niya sa biro ang nararamdamang hiya. Ngiti lang ang sinagot nito. Pagkatapos ay niyaya siya nito na magmerienda sa restaurant. Hindi na siya tumanggi pa. Gutom na raw ito dahil hindi pa ito nanananghalian. I've talked to our family lawyer at alam niya ang tinutukoy mong property sa Valle Verde. Ang mother ko palang nag-aasikaso nun kaya hindi ko alam. So pwede na kaming magpunta ron sa birthday ng daddy ko sa isang araw? Excited na tanong niya. Nakangiting tumango ito. Tila naaaliw ito sa excitement na nakikita sa mukha niya. Totoo, paniniyak niya. Hindi pa rin kasi siya makapaniwala. Mukha ba akong hindi nagsasabi ng totoo? Nakangiting balik tanong nito sa kanya. Nangilid ang luha sa mga mata niya. Noong hindi pa sila nagkakausap nito, ay hindi na siya umaasa pang mabibigyan ng gusto ng kanyang ama. Nawala na talaga siya ng pag-asa. Kaya nang sabihin ni Logan na magkakaroon na yun ng katuparan, ay hindi pa rin siya makapaniwala sa sobrang saya. Thank you very much. She wanted to hug him pero pinigilan niya ang sarili. You're welcome, sabi nito saka pinisil ang kanyang baba. Habang tinatapos ni Logan ang pagkain nito ay hindi na niya nagawang magsalita sa labis na katuwaan. Binubuo na niya sa kanyang isip ang plano kung paano susurpresahin ang kanyang ama. Hindi mo na ako kailangang ihatid, sir. Kalabisan akong ihahatid mo pa ako. Alam kong pagod ka na. Pigil dito ni Angeline nang makalabas sila ng restaurant. Huminto ito sa pagbubukas ng pinto ng kotse. Call me Logan, Angeline. Hindi naman siguro ganun kalaki ang agwat ng edad natin. I'm only 32 and you're 24, tugon niya. See, call me Logan then. Hindi mo kailangang ihatid pa ako, Logan. Kalabisan akong ihahatid mo pa ako. Ulit niya sa kanya sinabi kanina. I'm not taking you home yet. Nakangiting sabi nito. We're going somewhere. Saan? Natawa ito. You'll see. Just trust me. Hindi siya nakasagot. Do you trust me, Angeline? Masuyong tanong nito. Napalunok muna siya, saka marahang tumango. Papalapit pa lang ang kotseng sinasakyan nila sa entrance ng Valle Verde Subdivision ay malakas na ang kabog ng dibdib ni Angeline. Nahulaan na niyang dadalhin siya ni Logan sa dating bahay nila.
Hindi na niya narinig pa ang pakikipag-usap ni Logan sa mga gwardiya na naka-assign sa entrance dahil sa lakas ng kabog ng kanyang dibdib. Na hindi nga niya magawang tumingin dito dahil hindi niya alam ang magiging reaksyon niya kapag nagtagpo ang kanilang mga mata. Kaya minabuti na lang niyang manahimik. Maya-maya pa ay tumapat ang sasakyan nito sa isang boarding gate. Bumusina ito at pinagbuksan sila ng isang lalaki na sa tansya niya ay mahigit 40 na. Ipinarada nito ang sasakyan sa garahe. Bumaba ito pero hindi siya tumitinag sa kanyang kinauupuan. Hindi niya maintindihan ang nararamdaman niya. She still remembered the memories she had in the house because she was 7 turning 8 when they left it. Halos iyon pa rin kasi ang disenyo niyon maliban sa ilang pagbabago dulot ng nagdaang taon. Huminga siya ng malalim dahil naninikip ang kanyang dibdib. Hindi ka ba bababa para tingnan ang buong bahay? Masuyong tanong nito sa kanya nang buksan nito ang pinto sa passenger seat. Lumunok muna siya saka tumango. Inabot niya ang kamay nito na nakaabang para alalayan siya. Is this the house you're talking about? Tanong nito sa kanya nang makababa siya ng kotse. Lumakad siya papasok sa bahay. It was almost empty. Mayroon lang isang maliit na sopa sa sala. Pumasok din siya sa dating kwarto niya. Hindi niya mapigilan ang kanyang mga luha sa pagbalong nang libutin niya ng tingin ito. Nagulat siya nang abutan siya nito ng panyo. Napangiti ito. Thank you, mahinang sabi niya saka pinahid ang luha. Amoy na amoy niya ang panlalaking pabango sa panyo nito. Kahit paano, ang pagkakabaling ng atensyon niya sa panyo ay nakabawas ng kanyang lungkot. Malambot kasi yun at mukhang mamahalin. I lived the first 7 years of my life here, aniya. Kaya naging emosyonal ako. Merry Christmas, sisters were barely 4 nang umalis kami rito. Halatang nagulat ito sa ikinukwento niya pero halatang minabuti nito huwag na lang magsalita. We were happy. Tumingin siya rito. Well, we are still happy. Bawi niya sa naunang sinabi. Kaya lang mas magiging masaya siguro kung dito na talaga kami lumaking magkakapatid. Kung hindi nalulong si Daddy sa sugal, kung wala lang siyang sakit ngayon. Malungkot na sabi niya. Saka napakagat labi nang maramdaman uli ang pag-iinit ng kanyang mga mata. Pinahid niya iyon ng panyo. Huminga siya ng malalim upang kalmahin ang sarili. Tumingin uli siya rito at pilit na ngumiti. So sa Friday, pumapayag ka na bang pumunta kami rito bilang sorpresa kay Daddy? Lakas loob na tanong niya rito kahit alam niyang payag na ito. I promise you that, di ba? I don't break my promise. Nakangiting sabi nito. Kung gusto mo, ipasusundo ko kayo sa driver ko sa bahay niyo sa Friday para ihatid kayo rito. Suhestyon nito. Naku sir, I mean Logan, wag na at nakakahiya. Tanggi niya rito sabay iling. Kalabisan na yun, kami na ang bahalang pumunta rito. Basta sabihan mo lang yung mga guard sa gate para papasukin kami.
Maliit na bagay lang yun, Angeline. Walang nakakahiya kaya pumayag ka na. Giit nito. Huwag na lang. Tanggi pa rin niya. Ako naman ang nag-o-offer. Just think of it as a birthday gift to your father. Total, naging magkaibigan din naman ang daddy ko at ang daddy mo. Hindi siya nakakibo. Gusto niya ang ideya na iyon dahil at least hindi na sila mahihirapan pang ibiyahe ang kanyang ama. Tumingin siya rito. Kapagkuwan ay marahang tumangayo siya. Okay, payag na ako. Isang maluwang na ngiti ang sumilay sa mga labi nito. Biyernes, maaga pa lang ay nakagayak na silang mag-anak. Ang driver na si Mang Tino ay dumating sa bahay nila bago mag 8:00. Dahil iyon ang napag-usapan nilang oras ni Logan. Gulat na gulat ang mga magulang ni Angeline nang makita ang Ford Expedition na pumarada sa tapat ng bahay nila. Maging ang mga kapitbahay nila ay napapatingin sa sasakyan. Bihira lang kasi na may napapadpad na doon nakagandang sasakyan sa lugar nila. Sinabi lang niya sa kanyang ama na pinahiram siya ito ng isang mabait na kaibigan niya at parte yun ng sorpresa nilang magkakapatid. Saan niyo ba kami dadalhin ha? Pautal na pangungulit ng kanyang ama. Tabingi ng bibig nito bunga ng stroke. Nasakay na sila sa Ford Expedition ng mga sandaling iyon. Kanina pa kasi tanong ng tanong sa inyo. Puro basta lang ang sinasagot niyong magkakapatid. Abay wala namang lugar na basta. Nagkatawanan silang lahat at nagkatingin ng magkakapatid. Pagkatapos ay sabay-sabay na sumagot ng basta. Natawa naman ang kanyang mga magulang, pati na si Mang Tino na nakikinig lamang. Habang daan ay tahimik lang sila. Excited siya pero hindi rin niya maiwasang kabahan. Nang malapit na sila sa gate ng exclusive subdivision na iyon, ay nagulat ang kanyang ama. Maging ang kanyang ina ay nagpalipat-lipat ang tingin sa kanya at sa kanyang ama. Sinong pupuntahan natin dito? Nakakunot ang nang tanong ng kanyang ama. Kahit hindi malinaw sa kanilang pagsalita nito, ay hindi nakaila sa kanilang excitement sa tinig nito. Hindi gusto niyang maiyak sa reaksyon nito, pero pinigil kagad niya ang sarili. Basta, maikling sagot niya. Relax ka lang, Dad. Kami ang bahala sa inyo. Sabi ng bunsong kapatid niya na si Jun, saka tinapik ang balikat nito. Alam din kasi nito ang tungkol sa plano nila. Sorpresa namin ito ng mga ate sa'yo sa birthday mo. Kaya para malubos ang sorpresa, lalagyan ka namin ng blindfold. Inilabas nito ang isang malaking scarf. Ginagawa niyo akong parang bata. Reklamo ng kanyang ama pero hindi naman tumutol ng piringan na ito ni Jun. Malapit pa lang sila sa dati nilang bahay ay naluluha ng kanyang ina. Nahulaan marahil nito ng sinasabi nilang sorpresa sa kanyang ama. Marahang pinisil nito ang kanyang kamay. Akay-akay pa rin nila ang kanyang ama na nananatiling nakapiring habang papasok sila sa loob ng bahay.
Pero maging silang magkakapatid ay nasorpresa ng mabungara nila ang mga mesa at silya na nakaayos. May mga nakahandang pagkain sa gitna ng mahabang mesa. May isang malaking cake din. Doon, napapaligiran din ng mga asul na lobo ang paligid ng bahay. Nakatayo sa gilid ang limang mga unipormadong waiters na may nakahandang ngiti sa labi. Nagtatanong ang mga matang napatingin siya kay Mang Tino na noon ay nakasunod sa kanila kahit na may ideya na siya kung sino ang may gawa niyan. Ideya po ni Sir Logan, mahinang sagot ni Mang Tino. Nandito ho ba siya? Wala ho, sagot nito. Angeline was so overwhelmed. Hindi niya akalain na mag-exert ng effort ang binata ng ganun. Kung naroon lang ito ay baka hindi naman niya mapigilan ang sarili. At nayakap niya ito sa sobrang kaligayahan. Lalo pa't nakikita niya ang kanyang ina na hindi na mapigilan ang mapaluha. Dahan-dahang tinanggal niya ang piring sa mga mata ng kanyang ama. Napaawang ang bibig nito. Happy birthday, Daddy. Naiiyak na bati niya rito. Lumapit din ang mga kapatid niya rito at hinalikan ito. Walang salitang namutawi sa bibig ng kanyang ama. Napaluha ito habang nililibot ang tingin ng buong bagay. Hinawakan nito ang kamay ng kanyang ina at umiyak na rin. Umakyat sila sa itaas ng bahay. Hindi na rin napigilan ang kanyang damdamin, pati na ng mga kapatid niya. Kaya napaiyak rin siya. Natupad na nila ang matagal na inaasam ng kanyang ama't ina. Nang bumaba ang mga magulang niya mula sa itaas ay nagkayakap-yakap sila. Alam niyang maraming itatanong ang kanyang ama, pero hindi nito magagawa dala pa rin ang excitement nito. Maya-maya ay inumpisa nilang kantahan ito ng birthday song. Pagkatapos hipan ng cake ay nagumpisa nila silang kumain. Kapagkuwan ay niyaya niya ang kanyang ama at ina sa garden. Paano mo nagawa ang lahat ng ito? Tanong ng kanyang ama. Naubis ang kasiyahan sa mga mata. Kinuwento niya ang lahat sa mga ito, pati ang sorpresang handa ng binata para dito. Gusto kong pasalamatan ang anak na iyon ni Vicente. Tanging nasabi ng kanyang ama. Napakabuti ng kalooban niya. Manang-mana siya sa kanyang ama. Hayaan niyo, Dad, dadalhin kita sa opisina niya para personal siyang mapasalamatan, sabi niya. Masuyong niyakap siya nito. Maraming salamat, anak. You made me so happy. Garalgal ang tinig na sabi nito. Isang mahigpit na yakap din ang iginanti niya rito. Kung magsasalita pa siya ay magkakaiyakan na naman sila. Pagkuwan ay kumalas ito sa pagkakayakap sa kanya at inilibot uli ang tingin sa buong garden. Dito ako nag-propose sa mami mo. Anito, ipinangako ko kasi sa mami mo na bibigyan ko muna siya ng bahay at lupa bago ko siya yayaing magpakasal. Saka sumulyap sa kanyang ina. Kaya naman nang mabili ko ang bahay at lupa na ito, ay agad akong nag-propose sa kanya. At syempre hindi na nagpakipot pa si mami, diba? Biro niya. Isang malungkot na ngiti ang sumilay sa mga labi nito. I'm sorry, sinserong sabi nito. Kung hindi dahil sa kapalpakan ko ay narito pa sana tayo. Masaya pa rin sana tayo. Masuyong hinaplos ng kanyang ina ang pisngi ng kanyang ama. Masaya pa rin naman tayo hanggang ngayon na. I'm sorry at hindi ko na ito nabawi. Paulit-ulit akong ihihingi ng tawad sa kasalanang nagawa ko.
Naiiyak na saway ng kanyang ina saka niyakap ito. Kahit saan naman, masaya pa rin ako basta kasama kita at ang mga anak natin. Kumalas ang kanyang ina sa pagkakayakap. Pinahid nito ang luha. Tama na nga ang drama natin. Pumasok na tayo sa loob at idanan lang sa kain ang lahat. Magkakaakbay na pumasok sila sa loob. Nadatnan nila ron sina Marie Chris at June na parang mga batang naghaharutan. Ganon naman kasi ang magkapatid niya. Maya-maya ay napatigil si Marie Chris nang mapatingin sa window. OMG, ang gwapo. Bulalas nito. Nakakunot ang noo na tumingin siya sa direksyon na tinitingnan ni Marie Chris at maging siya ay nagulat sa nakita. Si Logan.